Nako, good morning, Susan, pero malungkot po yung balitang ibibigay ko sa sambayanan dahil ito'y tungkol sa pagkaka-knockout ni Juan Manuel El Dinamita Marquez sa ating pambansang kamaong si Manny Pacman Pacquiao. Magkaganon man, masaya naman daw si Pacquiao sa ipinakita niyang bilis at liksi sa laban. Itinuturing nga ni Pacman na lucky punch lang daw yung huling tama ni Marquez na nagpatumba sa kanya sa ika-anim na round na kanilang bakbakan sa Las Vegas, Nevada. Bukas naman ang, o bukas naman ang kanyang kampo sa posibilidad ng Pacquiao-Marquez five. Narito ang report.
Dumagundong ang M G M Grand Garden sa Las Vegas, Nevada sa muling paghaharap nina eighth Division World Champion Manny Pacman Pacquiao at ng mahigpit niyang katunggaling si Juan Manuel El Dinamita Marquez.
Main event of the evening. Ladies and gentlemen, uh, let's get ready to rumble!
Ganadong-ganado ang eighth Division World Champion sa laban nila ni El Dinamita.
Fighting out of the blue corner.
Sa unang pagsampa pa lang sa ring,
This is it. Round number one. Sabi,
pinakawalan na ni Pacman ang sunod-sunod na mga suntok na kumonekta kay Marquez.
very active, very busy. One-two combination galing kay Pacquiao.
Isip yung mga ano niya. So, at this point, in this variable, at one forty-seven, parang ngayon lang uli sila nagkita.
Sa kabila ng hiyawan ng El Dinamita fans, nanatiling agresibo sa pagtira si Pacman.
First round is like the first time they
Alam naman natin, slow starter si Marquez.
Naghahamon at mukhang tinotoo nga ang ipinangakong kakaibang liksing ipapamalas niya. Kaparehas noong dalawampu't limang taong gulang pa lang daw siya.
Good morning.
Pagdating ng round two, di pa man tumutunog ang bell,
Nick on good afternoon.
Good afternoon yata. Good afternoon. Ha?
I see a slight nick on the left uh, eyebrow of,
<laughs>
nakasampa na ang pambansang kamao sa gitna ng ring.
uh, of Marquez this early. Slight.
Kausap ko yung uh, mga...
Nagpakawala siya ng sikat niyang one two combination punches na tumama naman kay Marquez.
Oh, nice shot. Left hand. Nakausap ko yung mga coaches na left lead and then follow it up with another left straight.
Agad namang nakaganti ng isang left hook sa noo si Marquez.
begging that, uh, that this fight move forward. Oh, nagkatamaan dito, tumama si Marquez ng kaliwa.
The fighter who is going to be the more
You know, there's very small shoulder movements, head movements, you know, that does not announce when he's going to throw that punch.
Nananatiling mabilis si Pacman pagdating ng round three ng laban. Ang southpaw na si Pacman nagpakawala ng dalawang kaliwang suntok.
At yun, one two combination, a left lead, straight lead, tumama.
just as Marquez is moving forward.
Pero tila nag-iipon pa rin ng lakas si Marquez, na kilala bilang isang slow starter sa laban.
Sa katawan, tumitira si Marquez. Trying to slow down Manny, I suppose.
Pero sa isang overhand right
Si Manny, I'm sure he'll show that later.
Oh!
punch, naghabol ng hininga ang mga manonood.
Behind those muscles now have been shown with a well-timed right hand that floored.
Nang mapatumba ni Marquez si Pacquiao, binilangan siya ng referee.
Big shot there, Manny Pacquiao.
Pero nakabangon si Pacquiao at nagpatuloy ang laban.
One shot. Manny Pacquiao. One shot.
Well, this is something we all discussed.
And it was by Marquez.
Fourth for all. That's what this is called in round number four.
Naging maingat pa rin si Marquez sa kanyang mga tira sa sumunod na round.
A lot more. So pagbaba niya ng kanyang kaliwa, natatamaan siya ng
Nang makatsyempo, nagpakawala ng kaliwang suntok si El Dinamita na kumonekta naman kay Pacman.
That, that's the way he fights. No, he really doesn't uh, go for the knockout.
Sunod-sunod ang naging pagtama ng mga suntok ni Marquez kay Pacquiao.
And Marquez again connecting with a shot to Manny Pacquiao. Test for Manny Pacquiao.
Well, that knockdown is not just a test for Manny, it's the test for the whole
Kulang ng lateral movement si Manny Pacquiao.
Kaya naman, pagsapit ng round five, nagpakita ng bangis ang pambansang kamao.
I think now he needs a lot more of that. He's still fighting, more or less. I think maybe he needs a little more lateral movement.
Hindi na siya nagpapigil at nang pakawala ng sikat niyang kaliwa, naghiyawan ang Pacman fans nang
And uh, Pacquiao's been energized, but it's left hand
Oh,
napatumba niya si
again.
yes, it is a knockdown.
Marquez.
It is a knockdown. Marquez has gone down. Marquez did go down.
Agad namang gumanti si Marquez ng isang sapul sa mukhang suntok kay Pacman.
Marquez.
Lalo pang nag-init ang dalawa at
Pacquiao fighting back. This is the brawl that
hand for Pacquiao will do the work, and the right hand of Marquez will do the work.
sunod-sunod ang naging batuhan nila ng suntok.
The lead hands are the ones that will...
<laughs> Hindi naman pwede.
<laughs>
<laughs>
Right plan is being implemented as we have said it's going to be.
Pagpasok ng ika-anim na round, duguan ang ilong at nguso ni Marquez matapos saluhin ang magkakasunod na combination punches ni Pacman.
There we go with the flurry coming from Manny Pacquiao. This is the Manny Pacquiao of old.
Hindi naman nagpahuli si Marquez at patuloy pa rin sinabayan ang birada ni Pacman.
Ang promise dito ni Manny Pacquiao, bago ng laban, he will fight this like he used to fight when he was twenty-six or twenty-seven years old.
Pero determinado ang mga suntok ni Pacman, kaya't sa sobrang lakas ay tumalsik pa ang mouthpiece ni Marquez.
Look at the way he's connecting now. One, two combinations, left and right. It looks like the mouthpiece of Marquez might have flown out.
Kaunting segundo na lang ang nalalabi sa laban. Bubuelo na sana si Pacman nang biglang tumumba ang pambansang kamao.
Respect for each other. Here's that right hand as he moves forward.
The right hand.
Yan ang tinatawag na sinalubong. And you see Manny just staying down.
Ang mukha, nakalapat pa sa lona.
I think he was already out cold as he was moving, as he was falling.
Walang imik at walang malay. Natahimik ang buong paligid.
Oh, what a shot coming from Juan Manuel Marquez.
Base sa tala ng E S P N at box rec dot com, ito ang ikatlong knockout ni Pacman sa kanyang boxing career.
You know, it came, Quinito, sorry, it came as uh, Manny was trying to throw his left hand.
Yeah, as, as we were saying earlier, it was the right.
Ang una niya noong nineteen ninety-six.
Yun ako, doon ako ilang na ilang takot na takot kanina sa kanan na yon.
Ikalawa naman noong nineteen ninety-nine.
And what an impact.
It was practically the same same right that downed him in the uh, the third round.
Ang katunggaling si Marquez, panandaliang napaatras hanggang sa wakas ay inangkin na rin niya ang panalo sa ikaapat na yugto ng laban ng Pacquiao-Marquez.
What an impact. And for a fighter, thirty-nine years old, scoring.
Ang asawa naman ni Manny na si Jinky, maluhaluhang nagpumilit pumunta sa tabi ng asawa.
Well, a lot of people did say,
Itinanghal ngang bagong W B O Fighter of the Decade si Marquez.
all the power behind Marquez.
Ayon kay Juan Manuel Marquez, utang niya sa apat at kalahating buwan niya ng matinding pagsasanay ang kanyang pagkapanalo. Tanggap naman ng pambansang kamao ang nangyari.
One in the sixth round.
Aminado siyang labis ang naging kumpiyansa sa sarili sa kanyang naging laro.
Well, it was an all-action fight. But even if that bell had have sounded, Manny Pacquiao was not gonna get up.
Yes. Uh,
I know I'm I'm starting to get uh, overconfident, but uh, I never expect that punches, that punch.
Pero nilinaw naman niyang hindi ito ang magiging huli niyang laban.
Taking take rest and you know uh, after a few months back to training and then back to fight.
Back to fight. And we have Bob Arum.